Ng sine kung anong, sinong magaling gumawa ng movies na next time ay papanoorin mo na sa sinehan.
Oh, kasi iba talag ang iba ho talaga nagpo-produce sila para pang streaming lang, ah, they don't care kung mapalabas sa sinehan o hindi.
Parang calling card siya.
Pero ito ho, kasi sabi mo nga, ah, worldwide siya in all territories. So, mahal ang bayad diyan. So, nabawi mo na ba?
Mababawi na natin. Oo.
Uh-huh.
Kami naman, although syempre negosyo ito, alam naman natin, hindi naman tayo nagtatapon ng pera rito. Alam, but alam naman natin ang risk at alam din naman natin na ito ay negosyo. In order to stay in the business, you have to earn or even just break even. Itong ano naman, Mamasapano, wala naman kami illusions na kikita to. Ang laki ng puhunan eh. Uh, we spent over thirty-three million dito sa mismong pelikula pa lang.
Mm.
Wala pang promotion. Ha? Wala pang ibang uh, bagay.
Oo.
Pero magkano na po ang kini kinita ng Mamasapano?
So, ibig sab pero mababawi niyo na po?
Mababawi. Tingin namin mababawi namin kasi uh, kaya nga ang maganda sa streaming, ang maganda sa digital platforms
Ah, tiyagaan lang.
Oh.
ay hindi ka limited yung kita mo sa cinematic exhibition. After that, may residual ka pa ng Netflix, meron ka pang uh, showing sa mga free-to-air, di ba?
Tama. At magti-T V rights ka pa.
Oo, pwede pa.
So, nabenta na na?
Residual yun eh. Hindi pa, hindi pa. Kailangan tapusin muna yung, kaya nga hindi ko masyadong hinabaan sa Netflix. Dahil may Netflix ka pa, pwede ka pa mag-YouTube na namomonetize mo kung may YouTube channel ka, which you intend to put up pagka malak- marami-rami na yung content.
At
Ito lang ginagawa ng Regal. Ako, pinapanood ko yung mga mano po, yung mga magaganda ng Regal.
Mhm. Mm.
Pina, hini, pinapanood ko sa YouTube yun.
Mm.
Mm-hmm.
To date po, attorney, magkano ang kinita ng Mamasapano?
Hindi ko alam eh, nandun sa aming kwan. Pero ang sabi noong aming accounting ay um, konti na lang bawi na.
Ah, talaga dun sa thirty-three million?
Sa, yes, oo.
Wow.
Kasi nga yung sa Netflix eh.
Ah, Netflix.
Oo.
Ay nya ah, speaking of Netflix, kasi sabi niyo kanina declining ang subscription ng Netflix. Paano niyo po nasabi? Ano po naging basis, sinabi po ba ng regional
Eh, sinasabi naman uh, sa in mga industry reports na nagdi-decline.
Oh.
So sabi ko sa kanila, declining yung ano nyo, yung subscriber base nyo. Maybe you need more variety when it comes to Filipino films. Kasi maganda naman ang market ng Filipino films eh. Kaya lang, syempre nakikita natin except for yung Maria, ah, o saka yung ano, yung uh, yung tungkol sa E J K, mas hindi masyadong maraming action movies eh.
Hmm. Mm.
And this is an action movie na socially relevant because it deals with a matter of historical importance na nakatawag ng pansin ng buong mundo noong nangyari.
Oo.
Yung January twenty-five, twenty fifteen na massacre sa Mamasapano.
Oo. Oo.
So sabi ko sa kanya, worldwide po ang interest dyan.
May
So hindi kayo lugi kahit medyo malaki ibayad nyo sa amin.
Mahirap po bang ginawa niyong brasuhan para mapasok ang Netflix?
<laughs> Hindi naman brasuhan. It's just a matter of them initially refusing kasi daw politically charged or for whatever reason, and us explaining na uh, you might want to give it a second thought kasi yan naman ay uh, multi-awarded, uh, uh, we spared no expense, ano yan, uh, all-star cast, Kita mo yan, lahat ng cast niyan, mga known actors and actresses.
Mm. Oo.
So sabi namin, maybe you should consider this uh, para yung uh, yung uh, variety ng uh, roster ng movies na available sa Netflix.
Natanong nga kanina yung tungkol sa paggawa ng film for streaming. Hindi niyo po naisip yun na gumawa ng ng film for just for Netflix or for, ah, Prime Vi Video?
Ah, uh, hindi na muna siguro. Kasi ang iniisip ko pagka old school ako eh.
Mm.
Ah, yung uh, exposure ko, orientation ko sa films, bata pa ako, sinasama ako ng tatay ko. So ang vision ko pag nag uh, in-envision ko yung film eh para makita sa big screen.
Mm.
Hindi sa small screen.
Ah, so big screen ang priority.
Lahat ng konsepto namin is for big screen, yes.
Hanggang ngayon. Pero sabi niyo
I still believe eh, kasi pagka maganda naman yung project, kumikita naman. Katulad nung uh, uh, yung A Very Good Girl, uh, one hundred million, okay na yun. Kahit fifty million. It, it's all a matter of uh, finding the magic formula na uh, quality yung film mo, hindi ka naman malaking, uh, hindi naman malaki ginastos mo, kikita ka ng konti, pwede na yun. Baka pwede na sa volume. Make twenty movies a year, kumita ka ng twenty-two million per movie, o di forty million na yon, pwede na.
Ah, attorney, mahirap po ba makipag-collaborate sa Star Cinema, sa, um, sa G M A para makakuha lang ng mga artista like Alden Richards or sina
Buhay na. Hindi naman, mag-ayos naman kausap. Oo.
Pero wala pa po kayo dun sa sa point na yun?
Hindi, si Paolo Gumabao, di ba? Ano yan eh? Star Magic yun, di ba? Oh, si Myrtle Sarrosa, G M A.
Oo, pe
Although nung kinuha namin siya for Mamasapano, nasa Star Magic pa rin siya.
Oo.
They're very easy to talk to, uh, surprisingly.
Pero mga mga ano, the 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 category of Kim Chiu, mga gano'n, ah, Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, mga gano'n po, mahirap po ba?
Hindi, ang orientation kasi namin ngayon, katulad nga na sinabi ni Direk kanina, ha, yung formula namin is, ang sabi ng distributor namin, since ang bulk ng market mo is foreign, it does not matter na kilala.
Oh, yes, yes, oo, yes.
Kasi kahit Kathryn ka, kahit Bea Alonzo ka, hindi ka rin naman kilala sa China eh. So, ang sabi niya sa amin, uh, syempre hindi Tagalog, Ingles, sabi niya, basta magaling umarte, maganda yung production values mo, maganda yung storya mo.
Mm. Totoo.
Ayun, okay na, mabebenta na namin yan.
Ah, walang star value, hindi na gina oo.
Sa abroad, walang star value, locally.
Oo, local.
So, if you keep your cost uh, under control, meron ka lang isa o dalawang poste. Halimbawa yan, yung Odaw, iniisip namin si Odaw is one dinner a week. Gabi, ha? Uh, at least may poste ka na. You can have newcomers, nakaka-develop ka pa ng new talent. Saka bibigyan mo pa ng break mga those waiting in the wings. Pati mga direktor, hindi na kailangang uh, name directors, basta magaling. Ang dami naman eh.
With your indulgence, with your indulgence, can we?
Eh bakit si... Ay,
Yeah.
ay oh,